Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo makapag-English ng tama. Dito na po agad tayo sa ating halimbawa. Gusto ko ang payong na binili mo. Gusto ko ang payong na binili mo. Para may translate po ng tama yan sa English, gagamitin po natin itong pattern natin na nasa baba. Ito daw po munang subject ang dapat may translate sa English. At ang subject po natin ay itong ko bilang I. Dito naman po, sa susunod ay itong transitive verb ang dapat nyong i-translate. At ang ating transitive verb na ginamit ay itong gusto bilang want. Tapos sumunod daw po ay object na isang noun at ang ginamit po natin dito ay itong ang payong, the umbrella. Tapos sumunod daw po ay itong that clause natin na binubuo po ng, ng that, tapos ng subject na you, tapos yung verb natin na bought. So yung that, you, bought, yan na po yung that clause natin. Okay? So pag pinagsama-sama natin, I want the umbrella that you bought. So ganyan lang po kadali mag-translate kung alam nyo po itong ating pattern na ito. Ngayon, kung mapapansin nyo, sa parenthesis po ay sa, sa loob niya ay may S sa dulo. Ginagamit lang po itong S sa dulo o idinadagdag dito sa salita natin na want, need o hate. Saka lang natin idinadagdag yan kung ang gagamitin yung subject ay niya o ni Mario. Okay, halimbawa po, he wants the umbrella that you bought. Kung mapapansin nyo, sabi ko, he wants. Isinama ko na po yung, yung S na nasa loob ng parenthesis. Okay? At ito po yung senyales. Naglagay po ako dito sa tapat ng niya at, at nitong ni Mario para ipaalam sa inyo na yung ating verb ay lalagyan nyo ng S sa dulo. Kasi ang ginagawa po nating sentence ay naka-present tense. Na ang ibig sabihin, ang ibinibigay nating impormasyon ay pang ngayon. Okay po? So, yan ang mga dapat nyong tandaan. So, pag yan ay tinagalog, gusto niya ang payong na binili mo. Ganun po ang mangyayari. Okay? So, yung subject po natin, yan yung pinag-uusapan simula ko hanggang dito sa ni Mario. Yung transitive verb naman po, yan yung aksyon na ginawa ng ating pinag-uusapan ng ating subject. Okay? Na, pag sinabing transitive verb, nangangailangan po yan ng iba pang salita na kukumpleto sa kanya. So, kung mapapansin nyo, pag hanggang gusto lang o hanggang kailangan lang o di blank gusto, kulang po sa impormasyon ang naibibigay nitong transitive verb natin.
Anong gusto? Anong kailangan? Pag sinagot nyo yon, yung isasagot nyong salita, yun yung taga-kompleto dito sa transitive verb natin. Kaya ito pong object natin, yan po yung taga-kompleto ng ideya dito sa ating transitive verb. Anong gusto? Itong ang payong, ang laruan, ang mesa, ang pagkain. Yan po ang taga-kompleto dito sa ating transitive verb na want, need, o hate. Okay? Ngayon po, para mas makilala pa po natin kung aling payong, aling laruan, aling mesa o aling pagkain, syempre kailangan natin ng magdagdag ng impormasyon patungkol po dito sa payong, laruan, mesa o pagkain. At ang ginamit ko pong pandagdag impormasyon sa kanila ay itong tinatawag na that clause. Okay? Kung mapapansin nyo, sinabi ko dito, gusto ko ang payong. Aling payong? So, kailangan ko magdagdag ng impormasyon para malaman mo kung aling payong yung sinasabi ko. At ito yung idinagdag kong impormasyon na binili mo. Ganun po. So, itong that clause, tagadagdag ng impormasyon dito sa object natin na isang noun. So, yan po ay tinuturo ko sa inyo. Ang that clause po ay maaaring isunod sa noun. Na ito pong noun na ito ay binibigyan ng dagdag impormasyon nitong that clause. Okay po? So, sana makikipag-aralan po ng maigi itong ating pattern na ito. Kasi ito po ang tutulong sa inyo para makabuo po kayo ng English sentence na tama. At kung ganito po yung ideyang ibinibigay ninyo sa Tagalog at gusto nyo may translate sa English, ito na pong may that clause ang kailangan nyong gamitin na pattern para may translate ng tama sa English yung inyong Tagalog na mensahe na may ganitong klaseng ideya. Okay po? So, mag-aral ng maigi. Pag-aralan nyo ng maigi itong ating aralin para makapag-English na po agad kayo ng tama. Maraming salamat po.